San Antonio Spurs desperado na makakuha ng isang veteranong point guards ngayong off-season. At ang balitang makakapagpaperma na nga po ng player ang Los Angeles Lakers simula ngayong araw, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Kahit man nga po, mga maka full court, ang San Antonio Spurs na ang may pinakamaliwanag na future sa NBA sa pagkakaroon nga po nga dito ng isang Victor Wembanyama sa kanilang lineup ay hindi nga naman nga po nito kakayanin na buhatin mag-isang kanilang team. Gayong kakailanganin niya ng iba pang magagaling na players na tutulong sa kanya at iyan nga po ang balak na gawin ng San Antonio Spurs sa darating na off-season. Ayon pa nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, plano na nga po ng kanilang front office na kumuha ng mga veteranong player na tutulong kay Victor Wembanyama sa pamamagitan man yan ng trade o di kaya ng free agency. Sa katunayan, willing na nga po silang gamitin ang kanilang hawak ngayon ng 4th overall pick at 8th overall pick sa darating na 2024 NBA draft upang makagawa sila dito ng magandang trade ngayong off-season. At isang na nga po sa mga target nilang kunin ngayon, si Dejounte Murray o Trae Young ng Atlanta Hawks. Kabilang na nga rin po diyan yung dalawang player ng Los Angeles Clippers na si James Harden, Paul George at Chris Paul ng Golden State Warriors. Alin po sa mga yan ang kanilang titingnan na babagay bilang ka-one-two punch tandem ni Victor Wembanyama sa kanilang mga laro sa susunod na season? Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang makakapagpapirma na nga na po ng player ang Los Angeles Lakers simula ngayong araw. Kasunod nga po ng pagtatapos ng NBA Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks, ay makakapag-focus na nga po ang mga kuponan kagaya na Los Angeles Lakers sa darating na 2024 NBA Draft na gaganapin sa huling linggo ng Hunyo. Ngunit dahil nga po sa ginawang pagbabago ng rules ng NBA ngayong off-season, ay mukhang isasantabi muna nga po ng kanilang team ang mga plano sa draft night gayong kailangan muna nga po nilang pagtuunan ng pansin ang pagbubukas ng free agency. Base nga po sa inalabas na bagong rules ng NBA, pwede na nga pong kausapin at papirmahin agad ng kontrata ng mga teams ang kanilang mga sariling free agent isang araw pa lang pagkatapos ng NBA Finals. Sa ganyang paraan nga po, mga maka full court, ay mapipigilan nga po nila ang ibang teams na makuha at maagaw ang kanilang mga manlalaro na papasok sa free agency market kasunod ng pagtatapos ng kanilang kontrata. Paalala ko lang, mga maka full court, applicable nga po ito sa mga sariling mga manlalaro na magiging free agent. Pinagbabawalan pa rin nga po ng NBA na makipag-usap sa hindi nga po nila manlalaro.
At sa parte nga po mga maka full court ng Los Angeles Lakers, maaari na nga po nilang kausapin at papirmahin ng bagong kontrata ang kanilang free agent player na kinabibilangan na Taurean Prince, Spencer Dinwiddie at si Max Christie, at ang kanilang sentro na si Jaxson Hayes at kasama na rin po diyan sila LeBron James, D'Angelo Russell at Cam Reddish. Dito na po natin malalaman kung sino-sino ang makakabalik sa kanilang lineup para sa susunod na season.